I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang umagaw pansin na nga guys ang isang suot na damit ng ating Belle Mariano. Alam naman natin na itong ang ating couple ay talagang nagiging matching nga sa kanilang mga kasuotan. At talaga namang sobrang ikinatutuwa nga ito ng maraming bablis dahil alam naman natin na talagang sobrang stable nga ng relasyon ng ating couple. Lalong-lalo na nga at ngayon ay nasa Singapore nga itong ating Belle kasama ang kanyang mommy Kat at itong si Niela Mariano. At ayon nga guys sa mga bula, di ba may picture si Donny kasama niya si Belle, ganito yung shirt niya, conjugal. At iyan nga guys na kung saan ay talagang ani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. At sinagot nga nila ito ng he's into her, black t-shirt po kay Donato. Pero kahit ganito nga guys, ay talaga namang sobrang low-key nga talaga ng ating couple na kahit nga sa mga ganitong bagay ay talagang nagkakamatchy pa sila. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.